Hello, good morning po. Ako po si Nes Sagoso na taga Zamboanga. Hawak ko ngayon ang isang karton. Bale, in-order ko po ito sa Golden Insulin product. Kasalukuyan itong ginagamit ko ngayon and eh, it is very effective and eh, it really regulates my blood sugar level. So thank you po sa Golden Insulin. Dahil dito, na-maintain ko na po yung kuan, yung blood sugar level ko at wala nang disturbo sa gabi. <clears throat> Ang dati-dati, bali apat na beses ako na mag-ihip sa gabi. Ngayon, once a night ya lang. So thank you po sa Golden Insulin. Salamat po. Muchas gracias. From Zamboanga with love, si Nes Sagoso po. Thank you.